Malalakas ang mga armas nyo. Palibot ng gwardiya ang bodega. Nalagasan pa kayo. Lahat ng mga kargamento natin ay nawasak ng lahat. Ni hindi nyo alam kung sino ang kalaban. Ano ka ba? Bulag o talagang walang laman yung utak mo? Kapag nalaman ito ni General, baka mawala ang pagtitiwala sa akin. At yan ay dahil sa kapabayaan mo!
Pero wala ako doon nung pasukin ang bodega. Pero huwag kang mag-alala, Mr. Vertigo. Pinakilos ko na ang mga tauhan natin para alamin kung sino ang mga pumasok sa bodega.
Huwag niyo nang pag-aksayahan ng panahon yan. Nung ang pinasok kayo ng harapan, ni hindi niyo siya nakilala. Paano niyo siyang hahanapin? Isa lang ang tinitiyak ko sa'yo. Kung sino man siya, matalinong tao yon. Maaring isa siyang militar. Pakawala ng gobyerno para bantayan ang ating galaw.
Anong gusto mong gawin namin, Mr. Vertigo?
Huwag na kayong bumalik sa pabrika. At ang mga kargamentong darating, ilipat nyo ng lugar. Talasan mo lang ang pang-amoy mo, Lito. Maaring isa sa mga tao mo ang siyang maging hudas sa'yo.
Ayos na ba yung CR?
Ayos na ho, sir.
Sir.
Saka yung kubeta sa kabilang kwarto, hindi na barado.
<laughs> Naiintriga ako sa taong yan.
Kanino? Kay Kalbo?
Hindi, yung kausap ni sir.
O, sige.
Sige ho.
Nagtataka ako dyan, ba't nakakalabas-pasok sa opisina ni sir eh?
O di ba sinabi niya sa atin na tiga-sipsip siya na kubeta?
Bakit? Linggo-linggo ba nagbabara kubeta ni Hepe?
Alam mo, sa palagay ko, niloloko lang tayo ng taong yan.
Oo nga. Sa tingin ko, chimoy ni Sir yan.
Ha?
O bakit hindi natin tanungin si sir?
Sir,
Yes?
kakausapin daw kayo nila Belaro.
Sir?
Sir?
O, ano kailangan nyo?
Eh, kasi sir, nagtatalo-talo yung grupo eh. Tungkol doon sa kausap yung lalaki kanina.
Anong gusto niyo malaman?
Ano niyo ho ba yun, sir?
Driver ko.
Oh, tama ako ha.
Hardinero sa bahay ko.
Oh, tama rin ako.
Kadalasan utusan at kusinero pa.
Uy, tama tayo!
Sir, hindi kayo minamasahe nun?
Minsan sa isang linggo.
Oh, eh di tama rin ako.
Ang gagaling natin! Tama tayo lahat!
Tama. Dahil tatamaan kayo sa akin, pagka hindi nyo inasikaso ang mga nakabimbing kaso. Kalalaking tao nyo, puro kayo chismoso. Hindi kayo mga manghuhula. Mga pulis kayo. By the way, I'd like to congratulate you all for doing a commendable job.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Kaya lang, sa susunod, huwag na huwag kayong mag-iiwan ng gamit nyo.
Edwin, sa'yo yata to eh. Hiyang-hiya ka eh.
Yes, sir.
Masyado kang burara sa gamit mo.
Thank you, sir. Permission to leave, sir.
Patay ka na!
Ano? Ano bang nangyayari sa inyo?
Huwag kang makialam dito, Adan!
Bitawan niyo yan!
Bitawan mo ko!
Bitawan niyo sa...
Papatay ko yung hayop na yan! Bitawan!
Mang Kanor, pasensya na ho kayo. Hindi ko kayo sinasadya eh. Ano ho bang problema? Mokong, ano bang nangyayari sa inyong dalawa?
Ewan ko dyan kay Mang Kanor. Bigla na lang ko hinabol ng Tagalog eh.
Akala ko ba ikaw ang pinakamatigas dito?
Eh, may lahi Muslim yan eh. Tsaka yung totoo niyan, tignan mo, original. Ito sa akin, art lang to eh.
Kung ano-ano ba pinagsasabi mo kung ano? Papatay kita!
Tama na, Mang Kanor.
Papatay kita!
Dali lang. Tumigil na kayo.
Papatay kita!
Ano ho ba talagang problema?
Pinagtatawanan ako. Hindi na ako ginagalang dito. Wala na akong silbi sa lugar na ito. Magmula nang talunin ako ng Donatong yan sa eleksyon dahil sa kanyang pandaraya. Pati na asawa ko, pati na anak ko, nadadawit sa panlalait sa akin.
Mali naman kayo, Mang Kanor eh. Sa palagay ko, hindi yun ang dahilan eh. Yung pagkatalo niyo sa eleksyon, kaya hindi kayo nare-respeto.
Sino ka magsasabi sa akin ng ganyan?
Ako. Ako man ang lumagay sa katayo ng mga taga rito, hindi ko kayo re-respeto. Palagi kayo lasing. May patali-tali pa kayo. Para kayong rambong Muslim na hindi maintindihan. Ano ba gusto niyo palabasin?
Adan, karangalan ko nakataya. Karangalan ko.
Marami pang pagkakataon, Mang Kanor. Marami pang eleksyon na darating.
Hindi yun ang kinagagalit ko eh. Ang kinagagalit ko, yung dinaya ako ni Donato para may pagpatuloy niya yung mga illegal niyang ginagawa rito.
Mang Kanor, mahirap pong magbintang kung walang ebidensya.
Anong ebidensya? Ano yung mga nakikita kong mga tao rito, mga naka-Amerikana, mga naka-uniforme, di kotse, mga kainahinala kilos? O ano yun? Patutunayan ko sa'yo, o!
Mang Kanor, kung may nalalaman man kayo, makabubuti pang tumahimik na lang kayo. Delikado yan. Baka maging mitya pa ng buhay niyo.
Tinaga ni Mang Kanor si Mokong, pero nakailag. Nung tatagayin ulit,
Sinangga ni Kuya Dan, ayaw magpapigil ng Mang Kanor, sinimurahan ng isa.
Anong?
Ano pa? Dilabas lahat ng kabag ng Mang Kanor. Ayun, parang kandila na upos.
Para yun lang? Hangang-hanga na kayo sa kanya?
Siyempre naman no, ate. Ngayon lang naman may nagkaroon ng lakas ng loob na pigilan si Mang Kanor kapag nagwawala siya.
Umiyak pa nga si Mang Kanor kay Kuya Adan, ate. Eh di mabuti para wala nang naghohuramentado dito.
Kaya nga, ate, pag lumigaw sa'yo si Kuya Adan, sagutin mo na agad, huwag na yung pakipot pa.
Hoy, tumigil nga kayo sa mga kalokohan nyo. Kayong dalawa, pumunta na kayo sa tindahan at magtinda na kayo. Magbantay na kayo. Ako, magluluto na ako ng hapunan natin.
Sinadya kong ipatawag kayo sapagkat alam ko na alam nyo na sa loob ng 5 araw ay magkakaroon ng isang malaking pagtitipon dito ang mga local businessman at foreign businessman sa imbitasyon ng ating presidente upang itaas daw ang buhay ng mga tao na ngayon ay lumulubog sa kumunoy dahil sa pagbagsak ng ekonomiya ng ating bansa because of our effort. Nais kong guluhin nyo, bulabugin ninyo ang pagtitipon na yon. Sapagkat pag naging matagumpay ang pamiting na yon ng Pangulo, ay muli siyang babango at mawawala ng kabuluhan ang ating paghihirap. Ang aking ambisyon na tumakbong presidente sa darating na eleksyon ang siyang matatambak sa mabawang kanal.
Ipaubaya mo sa akin ang problemang yan. Naplano ko ng lahat. We have a bomb expert. He's one of the best. The best in the country to date. Trust me, General. I promise you, you will be the next president of the Republic of the Philippines.
I'm sorry, Vertigo. Ngunit ang aking ambisyon na maging presidente ay hindi ko maaaring pagkatiwala sa salita lamang. I want proof!
I'm fully satisfied. You're the best, Norman. You're beautiful. Dito masisira ang Pangulo. Walang sino mang local at foreign investor ang magtatayo ng negosyo dito. Sapagkat lahat sila matatakot. Diyan tayo papasok. We will give them all the guarantee na bumalik lamang sila dito, magkakaroon ng proteksyon ang kanilang negosyo. Then, I'll be the hero of the masses. They will love me! We got the power! And the world is ours! <laughs>
For more videos and updates, just click here to subscribe.
Laging kasama. Laging kasama.